Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Angelito Brunola, Maricel Nakil, Richard Umpan, Jokski TV, kay Almalin Fonseca, Torin and Four Friends, Jeric Kiransi, kay Lilibet Tumagi, Jean Sablawon, Aileen Ido, Tita Jean Kiferes, kay XPG Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, kay Idol Marvin Malibiran, Roman Villanueva, Bing Batingber at kay Miko Roque. Maraming salamat din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Napakabilis din ng alaga ng matandang kurkur na walang habas na pinagsusuwag ang mga ito. Ang isa pa nga agad na idiniin ito ng sungay ng malaking kambing doon sa poste ng kahoy na naging dahilan sa agaran nitong pagkamatay. Nagulat din ang mga barangan sa kanilang nasaksihan. Napakabilis at napakalakas din kasi ng alagang unlaon nitong si Manong Poknat na sa loob lamang ng ilang mga minuto napatay na ang kanilang mga alagad na mga lamang lupa. Makalipas ang ilang mga sandali, sabay nang nag-usal ang dalawang mga barangan ng mga orasyon. Nararamdaman nitong si Manong Poknat ang pag-iba ng ihip ng hangin doon sa paligid. Kakaibang samyo na na parang may dating na sobrang kasamaan. At ilang sandali lamang nakita ng matandang kurkur ang isa pang nilalang na nandoon sa likuran ng dalawang mga barangan. Nakita niyang bumuka-buka din ang bibig nito na halatang nag-usal din ng mga orasyon. Galit na galit na nakatitig ito sa kanya. At agad na nakikilala ito ng matandang kurkur. Ang barangan na ito ang tumatayong pinuno ng grupong Umbra. Namukhaan niya kasi ito noon na laging nagbibigay ng utos sa kanyang mga kasamahan. At kakaiba din kasi ang pagkaitim ng kasuotan nito na iba doon sa limang mga kasamahang barangan. Agad nang humanda na itong si Manong Puknat at agad na utos nito sa alagang unlaon.
Kumaw, magbalik ka na sa tunay mong anyo. Mukhang matindi ang ating makakaharap ngayon. Nandirito na ang kanilang pinuno. Nang tuluyan ng makalapit na din ang pinuno ng mga barangan, agad na wika nito sa kanya. Animal kang aswang ka. Pagbabayaran mo ngayon ng kamatayan ang kapangasan ninyo. Pati ang kaluluwa mo susunugin ko. Matapos lamang iyon, agad na umindak ito sa lupa ng tatlong beses. Sumabay na din ang dalawa pang barangan sa pag-indak doon sa lupa. Habang ang alagad na unlaon nitong si Manong Puknat, nagbabalik na ito sa kanyang tunay na anyo. Nakadapa na ito ngayon sa lupa at nakahandang umaatake na. Mas lumakas pa ang ihip ng hangin sa mga pagkakataon na iyon at pagkatapos biglang nakakarinig ang mga ito ng mga kalabog na parang mayroong mga gumugulong na malalaking bato sa paligid. Hanggang sa doon sa unahan, nakita nila ang mga nilalang na napakalaki ang mga katawan. May bitbit na mga pamalong kahoy ang mga ito. Kapansin-pansin din na mas mahaba ang kanilang mga bisig kumpara sa kanilang mga paa. Mas malalaki din ang kanilang mga braso. Bukod pa doon sa mga nilalang na ito, doon sa mga nabiyak na lupa, naglabasan ang kakaibang uri ng mga nilalang. Alam nitong si Manong Poknat na hindi iyon mga lamang lupa, kundi mga mandirigmang dyablo, mga mababangis na dyablo. Napakarami ng mga ito na agad na pumalibot sa kanila. Nandilat ang mga mata ng matandang kurkor. Sa isip nito, paano nila tatalunin ang lahat ng mga ito? Punan pa, nandyan ang tatlong mga barangan. Ngunit bago naman na tuluyan na makakalapit ang mga nilalang sa kanila, biglang bumagsak doon sa tabi ni Manong Puknat ang dalawang mga paslit na sina Buno at itong si Utoy. Napatay na pala ng dalawang mga bata ang lahat ng mga engkanto na nandoon sa unahan ng mga kabahayan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kasalukuyan pa rin nakipaglaban sina Bituin at Gabi doon sa mga barangan na nandoon sa harapang bahagi ng bahay ng pinuno ng bayan na iyon na si Abukar. Ang ibang mga engkantong bugoy nandoon sa loob ng bahay nitong si Abukar para bantayan ang mga nabihag nilang miyembro ng pangkat nitong si Abukar. Wika agad nitong si Manong Puknat doon sa mga bata.
Bono, Utoy, sa tingin ba ninyo, kakayanin ba natin ang lahat ng mga nilalang na ito? Sagot naman agad nitong si Bono na walang kagatol-gatol. Ayon kay Lola Candida, Manong Puknat, basta may tiwala lamang tayo sa ating kakayahan at sa panig ng ating ipinaglalaban ay ang kabutihan, kaya natin na talunin ang lahat ng mga kampo ng kadiliman kahit na gaano pa karami ang bilang ng mga ito. Bukod kasi sa mga tangan natin na mga karunungan at lakas, mayroon pa tayong isa pang kakampi, ang Panginoon. Kaya kailangan na buo ang ating pagtitiwala sa Kanya at sa ating lakas. Napalingon itong si Manong Puknat doon sa batang si Bono. Hindi makapaniwala ang matanda na nanggagaling ang pagkawikang iyon sa isang 7 taong gulang na bata lamang. Kung magsalita kasi ito, para na itong kasing edad niya. At iyon ang pumukaw sa diwa ng matanda. Kanina kasi nagdadalawang isip ito sa kanilang katayuan ngayon. Kahit na sinabi pa nitong si Nanay Candida na kakaibang antas ang kalakasan ng mga batang ito, nagdadalawang isip pa rin itong si Manong Puknat sa kakayahan nila ni Utoy at Bono. Kung kaya ba nilang makakasabay sa lakas at dami ng mga kalaban. Sabi ng matanda habang napapangiti. <laughs> Tunay kang ang apo ni Candida, Bono. <laughs> Kamuntikan ko nang makakalimutan na apo ka pala doon sa isa sa mga pinakamalakas na babaylan. Ngayon, humanda na kayo mga bata. Tatapusin na natin ang lahat ng mga ito. Hindi maintindihan nitong si Manong Puknat ang mga nangyayari sa kanya kung bakit nagkakaroon siya ng kakaibang lakas ng loob ng dahil lamang sa sinasabing iyon nitong si Bono. Mabilis nang gumagawa ng mga usal ang matandang kurkur at pagkatapos agad na umindak na ito sa lupa. Ngunit nabatid at nakita din agad ng matandang kurkur na umindak din ang matandang si Amang doon sa lupa na parang kinukontra ang kanyang binabalak pa lamang na gagawin ng mga usal. Napamura ang matanda at balak sanang utusan ang dalawang mga batang paslit na sila na muna ang bahala doon sa mga nagsilakihang mga nilalang at mga dyablo.
Ngunit biglang nawala na sa kanyang tabi ang batang si BONO at pagsilay ng matanda doon sa unahan, agad na nakita niya ang napakabilis na pagkilos ng bata na sa mga pagkakataon na iyon umaatake na pala doon sa kinaroroonan ng tatlong mga barangan. Kaya mabilis nang kumilos ang matandang kurkor at inutusan ang batang si Utoy na harapin na muna pansamantala ang mga nilalang na nandoon sa unahan. Bilin din ng matanda, naguguluhin lamang ang mga ito nitong si Utoy at huwag masyadong lumapit doon sa mga malalaking nilalang. Inutusan din niya ang kanyang alagad na unlaon na tulungan ang batang si Utoy. Nag-alala kasi ang matandang kurkor sa ginawa nitong si BONO na umaatake agad mismo doon sa mga barangan. Napakadelikado kasi ang ginawa ng bata dahil kakaiba ang antas ng mga lakas ng barangan na iyon. Bukod sa kasama din ng dalawa ang namumuno sa kanila, natitiyak nitong si Manong Puknat na mayroong kakaibang kalakasan din ang namumuno sa grupong Umbra. Samantalang ang tatlong mga barangan na pamura na lamang ang dalawa sa mga ito nang biglang sumulpot na lamang doon ang batang si BONO na sa isang kisap mata lamang nandoon na ito sa kanilang harapan. Agad na hinampas iyon ng isa doon sa dalawang mga barangan. Ngunit agad naman na nawala itong si BONO sa kanilang harapan. At pagkatapos doon na ito sumulpot sa harapan ng pinuno ng grupong Umbra na si Amang. Agad na nagpakawala ng mga malulutong na sapak ang batang si BONO na ikinagulat din ng matandang barangan. Agad itong umatras at ginamit ang mga kakayahan sa mga usal na linlang para maiwasan ang napakabilis na pag-atake ng batang si BONO sa kanya. Ngunit gayon paman, kahit na nagagamit pa ng matandang barangan ang kanyang mga karunungan sa mga usal na linlang, nagugulat pa rin ito dahil nasusundan pa rin siya ng ganon kabilis ng batang paslit. Kung hindi lamang naisangga nito ang kanyang mga braso, siguradong may pinaglalagyan na ang matandang barangan ngayon. Tinamaan ang barangan sa kanyang mga braso na siyang nagiging dahilan para tumilapon ito at mapasubsob doon sa lupa. Hindi man direktang tinamaan itong si Amang ng suntok na iyon ng batang si BONO. Ngunit sa lakas ng pagkasapak ni BONO, tumilapon pa rin ito at nasaktan. Agad naman na kumilos ang dalawang mga barangan. Agad na gumawa ang mga ito ng mga usal na mga pamako para mapigilan ang nagwawalang paslit na si BONO.
Ngunit nang matapos na ang kanilang mga ginagawang mga orasyon, gulat na gulat ang dalawang mga barangan dahil hindi man lamang tumalab ang kanilang mga ginagawang usal doon sa bata. Walang pinagbago sa ikinikilos ng bata. Agad itong tumalon at tumakbo papunta doon sa kanilang pinuno na si Amang, na sa mga pagkakataon na iyon nasaktan pa rin ng sobra at nagpumilit na makatayo. Kaya ginamit na ng dalawang mga barangan ang kanilang karunungan sa pagtawag ng mga insekto para magagamit nila laban doon sa bata. Batid nila na hindi basta-basta at ordinaryong bata ang nakakalaban nila ngayon. Bukod sa bilis, lakas, at hindi pa nila kayang patamaan ito ng kanilang mga usal. Nakita din ng dalawa na nagliliwanag ang kwintas na suot ng bata. Na hinala din nila iyon ang dahilan kung bakit nakayanan ng batang ito na maharangan ang kanilang mga usal. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang nagsusulputan na lamang doon ang napakaraming mga insekto. Hindi mga ordinaryong insekto ang mga ito dahil makamandag ang mga ito at siguradong bawat makagat at matusok ng mga insektong ito ay agaran na babawian ng buhay. Bago pa muling matamaan ng bata itong si Amang, agad nang sinalubong itong si BONO ng mga mababagsik na mga insekto. Ngunit bago pa makagat ang bata, agad na lumundag ito at pagbagsak nito sa lupa, nagpakawala ang bata ng isang napakalakas na suntok sa lupa na naging dahilan na mayanig ang buong paligid. Nagsitalsikan ang mga bato sa paligid, nabibiyak din ang lupang tinamaan ng suntok ng bata at mayroong kumuwala na malakas na puwersa na naging dahilan para lahat ng mga insektong nandoon agad na mawasak ang mga ito. Nahulog ang mga ito sa lupa at nangingisay. Sa tagpong iyon, halos hindi makapaniwala ang dalawang mga barangan sa nangyayari sa kanilang pinalabas na mga insekto. Lahat ng mga iyon, kahit na isa ay walang natira. Napapatras din sila at naitulak palayo dahil sa puwersa galing sa suntok na iyon ni BONO. Pati itong si Amang na sa mga pagkakataon na iyon ay nakatayo na. Gulat na gulat ito sa lakas ng bata. Kamuntikan pa siyang matumba dahil sa puwersa ng lakas na iyon kahit na medyo distansya ang kanyang kinatatayuan. Napamura muli itong si Amang at nag-usal agad ito ng mga orasyon. Kung hindi niya kayang sundan ang bilis ng bata at tapatan ang kakaibang tangan na lakas nito, susubukan niyang gamitin ang kanyang malakas na mga usal. Matapos na makapag-usal itong si Amang, agad na ibinato niya ito doon sa bata na sa mga oras na iyon ay tumatakbo na papunta sa kanyang kinatatayuan.
Ngunit gayon pa man, sa lakas ng kanyang binitiwan na mga usal, nagagawa pa rin itong si BONO na baliwalain ang mga iyon at magpatuloy sa kanyang binabalak na pag-atake doon sa pinuno ng mga barangan. Kaya naalarma na itong si Amang. Agad na hinugot niya ang kanyang punyal at itinarak niya ito sa lupa, sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang mga salita. Matapos na gawin iyon nitong si Amang, nakita niyang natumba ang bata sa kanyang harapan. Ang inaakala ng barangan na tagumpay na siya sa kanyang ginawang malakas na usal. Ngunit pagkatumba nitong si BONO sa lupa, agad itong gumulong papunta sa kanya at umigpaw ang bata ng napakabilis at agad na nagpakawala ng isang malutong na sapak. Sa bilis ng mga pangyayari, agad na tinamaan sa muka itong si Amang na naging dahilan para magdilim agad ang lahat para sa kanya. Sa lakas ng pagkasapak na iyon, nabasag pa nga ang panga nitong si Amang. Agad na tumalsik ang mga dugo galing sa kanyang bibig at ilong. Tumilapon din ng ilang metro ang kanyang katawan at tumama pa nga ito doon sa poste ng bahay. Sa lakas naman ng pagtilapon ng barangan, nabali pa nga ang posting iyon. Kamuntikan ng mawalan ng malay ang barangan kung hindi lamang nakapaloob na sa kanyang katawan ang presensya ng isang malakas na dyablo. Mabilis naman na kumilos ang dalawang mga barangan para tulungan sana ang kanilang pinuno. Ngunit agad na silang hinarang ng mga malaking ugat ng puno ng kahoy na naghuhulmang mga kamay. Nandoon na itong si Manong Puknat at wika ng matandang kurkur doon sa dalawang mga barangan. Saan naman kayo papunta? Hindi pa tapos ang ating labanan. Huwag ninyong pakialaman ang kanilang labanan. Ako ang harapin ninyo. Pati itong si Manong Puknat, sobrang nagulat sa ipinakitang iyon ni BONO. Sobra itong napabilib sa apo ni Nanay Candida. Tunay ngang espesyal ang mga batang ito ang nasa isip ng matandang kurkur. Agad na muling kumilos ang matandang kurkur gamit naman ang kanyang bitbit na armas. Agad itong nagpalundag-lundag padaan sa kanyang mga ugat ng puno habang inaatake ang mga barangan. Samantalang itong si BONO, wala na itong inaksayang mga sandali. Agad na itong kumaripas ng takbo para tuluyan ng tapusin ang matandang barangan na si Amang. Napakabilis ang ginawang pagtakbo ng bata na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nakarating doon sa kinaroroonan ng matandang barangan.
Ngunit nang tuluyan ng makalapit itong si BONO at akmang magpapakawala na sana ito ng isang malupitan na suntok, biglang gumalaw ang lupang kinatatayuan ng bata at agad na may humawak sa kanyang paa galing sa ilalim ng lupa at agad siyang itinaas nito. Isang kamay na galing kay Amang. Pagkatapos, agad nang tumayo itong si Amang habang nakikita ng bata ang unti-unting pagbabago na ng hitsura ng barangan. Mayroon na itong matataas na mga kamay na parang kulay ng mga ugat ng punong kahoy. Hindi lamang dalawang kamay meron ang barangan na iyon dahil apat na ngayon ang kamay nito sa katawan. Bukod pa nito, nagbago na din ng tuluyan ang hitsura ng matanda. Nagiging halimaw na ito na mayroong malalaking bilugan na ulo at malalaking bunganga. Mahaba din ang mga kamay nito na doble sa mga pangkaraniwan na mga kamay ang haba. Tuluyan nang ipinakita ng pinuno ng mga barangan ang kanyang tunay na anyo bilang isang malakas na mandirigmang dyablo. Agad na wika nito sa bata. "Animal kang bata ka! Nagagawa mo akong saktan at napilitan akong ipakita ang aking tunay na katauhan at lakas. Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa akin. Dudurugin kita ng pinong-pino." Pagkatapos, ibinato itong si BONO doon sa isang bahay na sa gilid lamang ng kanilang kinaroroonan. Sa lakas ng pagkabato ng barangan doon sa bata, ang inaakala ng nilalang na masasaktan na itong si BONO sa kanyang ginawa. Ngunit walang ano-anong umikot sa ere ang bata at pagkatapos bumagsak ito doon sa dingding ng bahay ng mga paa ang nauna. Hindi din nasaktan itong si BONO sa tagpong iyon. Nagagawa ito ng bata dahil sa kanyang pag-ikot sa ere. Nagagawa ng bata na makontra ang lakas ng kanyang paghagibis doon sa ere na muling ikinagulat ng halimaw na iyon. Ngunit agad naman itong kumilos para agad na atakihin muli ang bata na sa mga pagkakataon naman na iyon, itong si BONO, kumuha na din ito ng buwelo para agad na makabalik doon sa kinaroroonan ng kanyang kalaban na barangan. Sa isang iglap, mabilis na din na lumundag ang bata at papasalubong na ito doon sa kanyang kalaban na papaatake na din sa kanya. Agad naman na nagpakawala ng mga pag-atake ang kalaban ng bata. Ganon din itong si BONO. Sa liit ng katawan ng bata at sa bilis pa nitong kumilos, nagawa nitong si BONO na makalapit sa harapang bahagi nitong si Amang at agad na nagpakawala ang bata ng mga pagsapak. Tumama ang suntok nitong si BONO sa sikmura nitong si Amang, ngunit tinamaan din ang bata ng paghampas ng barangan. Muling naramdaman nitong si Amang ang pagkayanig ng kanyang katawan sa suntok na iyon ng bata. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, dahil sa kalakasan ng diablong nakapaloob na sa kanyang katawan, nagkakaroon na ng kalasag ang barangan. Kaya kahit na nasaktan siya sa suntok nitong si BONO, nakayanan pa rin niyang tanggapin ang suntok ng bata at magawang mahawakan pa sa paa ang batang si BONO. At dito na nagwawala ang pinuno ng grupong Umbra. Agad itong umigpaw habang hawak-hawak ang paa ng batang si BONO at pagkatapos walang habas na pinaghampas na ang katawan ng bata doon sa bawat maabot nitong si Amang. Inihambalos niya ang katawan ni BONO doon sa mga kabahayan, doon sa lupa at maging doon sa mga batuhan. Kamuntikan nang mapahamak itong si BONO sa ginawang iyon ng barangan. Ngunit hindi pa rin natitinag ang batang paslit dahil nang makakita ng pagkakataon ang batang si BONO, agad na nakakapit ito doon sa paa ng barangan. Umindayog kasi ang katawan ng bata dahil sa pagkabitbit ng kanyang kalaban sa kanyang paa. Kaya naabot ni BONO ang paa nitong si Amang at hindi na iyon sinayang pa ng batang paslit. Agad na kinagat na ito ni BONO sabay hila sa paa nito paitaas, kaya natalisod itong si Amang at napasigaw dahil sa sakit ng pagkagat nitong si BONO. Naging dahilan iyon para mabitiwan ng barangan ang bata. Maagap naman na umikot agad sa ere itong si BONO at pabagsak ito ngayon doon sa nakaupo na si Amang. Nakaumang na ang kamao ng bata. Namumula na ngayon ang mga mata nitong si BONO na sa mga pagkakataon na iyon galit na galit na dahil nasaktan din ito sa ginawa ng barangan sa kanya. Nagliliwanag na din ng sobra ang suot na kwintas ng bata. May dugo pa nga ngayon ang labi nitong si BONO na lalong ikinagalit ng batang paslit. Alam naman nitong si Amang na walang magagawa ang kanyang mga usal laban sa bata. Kaya ang kaya na lamang niyang gawin, sanggain ang suntok na iyon ng bata at saka na lamang maghanap ng paraan at pagkakataon para muling mahuli niya ito. May tiwala din ngayon itong si Amang sa lakas ng kanyang tangan na kalasag. May tiwala ito ngayon na kayang saluhin ng kanyang katawan at tanggapin ng kanyang kalasag ang gagawing suntok ng bata.